Kung nagsisimula ka palang mag-alaga ng manok o nagbabalak ka mag-backyard farming, importante na piliin mo ang tamang breed. Hindi lahat ng manok pare-pareho. May ibang madaling alagaan, may ibang maselan, at may ibang sobrang tibay sa sakit. Sa video na to, ibibigay ko ang top seven na chicken breeds na pinakamagandang simulan para sa mga baguhan. Let's go! Una sa listahan ang Rhode Island Red o R I R. Kung baguhan ka, hindi ka magkakamali dito. Ito yung breed na halos kahit anong klima, kahit simple lang ang kulungan, kahit regular lang ang pagkain, buhay na buhay at productive pa rin. Magaling silang mangitlog, umaabot ng dalawandaan hanggang tatlong daang itlog kada taon. Hindi rin sila agresibo at madaling makisama kahit mixed breed ang flock mo. Ang pinakamagandang part, hindi sila pihikan. Kahit basic na patuka, okay na okay sila. Kaya maraming backyard farmers sa Pinas, R I R ang unang kinukuha. Next, ang Plymouth Rock o mas kilala bilang Barred Rock. Isa ito sa pinaka-recommended chicken para sa beginners dahil very calm, gentle, at hindi makulit. Kung meron kang bata sa bahay o gusto mo ng friendly chickens, ito na yon. Dual purpose din sila, meaning marami kang itlog pero maganda rin ang meat quality nila. At kung worried ka sa weather, no problem. Matibay sila sa lamig, matibay din sa init. Kaya kahit nasa Pilipinas ka, swak na swak ang breed na ito. Pangatlo, Australorp. Kung gusto mo ng egg machine na hindi hyper, hindi agresibo, at hindi maselan, ito ang pinakamagandang opsyon. Sila ang record holder sa high egg production. Isang Australorp hen, kayang mangitlog ng sobra-sobrang dami per year. Tahimik din sila kaya kung medyo sensitive ang neighborhood mo, hindi sila istorbo. At higit sa lahat, adaptable sila sa kahit anong klima, mula malamig hanggang mainit. Pang-apat sa listahan, Sussex. Isa sa pinaka-friendly, pinaka-docile, at pinaka-walang ka-issue-issue na chicken breed. Kung gusto mo ng manok na lagi lang chill pero productive, perfect ito. Nagbibigay sila ng around dalawang daan at limampung itlog bawat taon. At kung kailangan mo ng karne, maganda rin ang timpla nila. Sussex are also great for free-range setups. Mahilig silang mag-forage, kaya nakakatipid ka sa feed expenses. Panglima, ang sikat na Leghorn. Ito ang breed na ginagamit ng maraming commercial egg farms dahil sobrang prolific mag-itlog.
Lightweight sila kaya hindi masyadong magastos pakainin. Tapos, halos araw-araw may fresh egg ka. Ang Leghorn ay matibay din sa init, kaya kaya nilang mag-perform ng maganda sa tropical climate tulad ng Pilipinas. Kung goal mo ay pure egg production, dito ka na. Sure win. Pang-anim, Kabir o Sasso. Ito ang pinaka-popular na meat-type chickens sa Pilipinas. Kung ang goal mo ay uh, pang-ulam o pangbenta, perfect sila. Fast-growing, meaning mabilis lumaki at mabilis ibenta. Hindi sila maselan, matibay sa klima, at kahit backyard setup lang, okay na okay na sila. Kaya marami ring small farmers at simpleng households ang kumukuha ng Kabir or Sasso dahil mura alagaan pero malaki ang balik. At syempre, last but not least, Bantam. Ito naman ang breed na perfect para sa mga hobbies o gusto lang mag-alaga ng cute at maliit na manok. Hindi sila nangangailangan ng malaking space, hindi rin malakas kumain, at sobrang daling alagaan. Temperament nila, mostly friendly at calm. Kung gusto mo ng chickens na family-friendly, pang-display o pang-hobby, Bantam is a great start. So ayan, yan ang top pitong chicken breeds para sa mga baguhan. Kung gusto mong mag-start ng backyard farming, pili ka lang ng kahit isa dito, siguradong hindi ka mahihirapan. Comment mo kung anong breed ang gusto mong unahin. At kung gusto mo gumawa ako ng top seven game fowl breeds, feeding guide or chicken coop setup tutorial. Don't forget to like, subscribe at i-share para mas marami pang matuto sa pag-aalaga ng manok. Maraming salamat and see you next video.